Ayan. Sige, pakita mo. Atras ka konti. Hello, mga kapatid. So, magandang araw na naman. So, kanina, may pumunta dito yung kwan, yung kaibigan kong tribo, yung Agta. Eh, may dala-dala siya sa akin na regalo. Regalo daw niya sa akin. Ito palang sinasabi niya, regalo niya sa akin, mga kapatid. Oh. Laking ibon, oh. Tariktik. Yung hornbill. Visayan hornbill.
Kala ko corned beef.
<laughs> Corned beef daw po sabi po ng kuya ko po.
Yung dating bahay ni ito, ni No, anong pangalan niya na naman?
Kalapati.
Si Barbosa. Dahil si Barbosa ay nakawala si Barbosa. Tumakas si Barbosa.
Hindi po. Si Krukru. Si Krukru.
Oo. Ito, ito. Ay!
Bakit po siya daron?
Ayaw niya. Ayaw niya. Nagsasawa siya sa papaya. Na, bakit naman inuhulog, hinuhulog mo? Yun. So, papaya po ang pinapakain. So, may kasama ng papaya ito. Na, bakit? Ayaw mo? Okay na. Kain na. Kain na. Kain na.
Ayaw niya na po ata.
Busog pa ata. Uy, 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 mahina pa ang mga paa niya, mahina pa, mga kapatid. Yan, tae ng tae.
<laughs> Taliktik.
Tariktik.
Pa, pwede ko po siya ilagay po dito?
Huwag na. Tatae yan.
Ito po.
Yan, pakainin natin, mga kapatid.
Pa, pwede ko na po i-cancel? Sabihin mo lang po, Papa, kung ika-cancel ko na po. Aray! Ay, ay, ay.
Ayun na.
Bakit po siya nakatunganga po sa akin? Kasi po, Papa, katabatchoy?
Malaking ibon pala to, ano? Malaking ibon. Kariktik. Oh. Sisiw pa lang, kalaki na eh. Kaya binigay sa akin. Boss. Malaki oh. Bata pa lang eh.
Pwede ko na po i-cancel?
Sige, cancel mo na.